Hello, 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 my test! Hello! Ayan, nasira na yan.
Sumama sa ano.
Alam niyo, pinili ko tong pwestong ito para sa inay at sa tatay.
Oo.
Kasi nga, may puno. Akala ko kasi lalaki siya ng anong manong-mano, pero hindi pala. So, dapat pala doon ako pumili.
Bata pa ito eh.
Malilom doon eh. So, ito hindi ko alam kung lalaki pa yan or ano baga. Tatanong ko pala sana namamahala dito kung papalitan pa yan. Parang wala naman paglaki eh, no?
Hindi naman lalaki na ito. Lagi nga nalalagas oh.
Ayan, kasi ano po, ah, uh, two weeks from now ay idaraos na yung ikaapat na taon ng pagkawala ng inay. So, manghihiram tayo ng ano, so maglalagay tayo ng tent, magpapadasal tayo at konting kainan. Ayan, maano na siya, ang tawag dito? May mga langgam-langgam na siya eh. Buti nga nawala ngayon eh. Ano? Nawala na.
Natural na magkalanggam yan.
Eh, nawala na ngayon. Ayan pala. Ay, hindi, yung isa wala.
Ay, baka kaya nga, oh, kala, dito sa ano, eh, baka kaya nga hindi lumaki.
Pare, oo. Akala mo yung natural na magkalanggam. Ito.
Akala yung langgam na itim, yung may langgam na itim na ano eh, natural lang yun eh.
Ah, pare, kako yung pula.
Ay, pula pala yan, fire, fire ant ang tawag yan.
Pula, oo. Ah.
Masakit mga agat yan.
Yung isa, wala naman yung isa, okay pa. Labi tatay, labi inay, labi tatay, labi inay. Pupunta tayo doon. Medyo malilom doon. Medyo malilom at meron tayong i-unbox. Opo, tama kayo. Meron tayong i-unbox. At meron tayong uh, bibisitahing lugar na ngayon ko lamang ipapaalam sa inyo.
Oh, ano ba, ano ba naman yun? Oh.
Huwag po kayo magkakakalas, yan lang kayo.
Ayun oh.
Ayan, so meron tayong bubuksan na ilaw.
Meron tayong ilaw,
L E D light pa to.
uh, panel light.
And itong isa natin in order. Ito naman po ay microphone para sa ating pagkuda non-stop.
Oo. Oh, oh, oh.
Charang! So ito pong ating uh, dalawang in order na ito. Sa TikTok ko mo order. Marunong na tayo.
Ah, umorder ako ng lights, pero sabi ni Dex, mas okay na uh, itong ano, itong rectangle, square, panel, oo.
Panel, panel.
So, uh,
Okay din ang ring light. Ay, pag gusto mo naman kasi maliwanag eh.
may ring light na tayo sa Japan ano, kung bakit bakit hindi ko pa nadala.
Oh.
So, yun po. To make it short, ito yung square, ito yung rectangle na ilaw. And then ito namang isa,
Ano yung siya, microphone.
ito namang isa, ito yung microphone na pag nagkukukuda na tayo kasi meron tayong isang balak, diba? Yung meron tayong mga reaction vlog sa bawat social issues na medyo maraming interested na manood. Tsaka sa iba pang ano, part ng buhay Pinoy. At saka ng mga bagay na ano, na basta gusto kong daldalan, ay kailangan natin ito para solong-solo.
Basta ko gusto ko daan.
Yung sound talagang focus na focus sa ating bunganga. Yung sound talagang kuhang-kuha yung ating boses. Wala na masyadong mga external chenes na kung ano-ano pa na makakagambala sa ating uh, maayos na daloy <laughs> ng daming kuda ng pananalita. Okay po?
Tulad niyan, ang daming kuda.
So, uunahin natin ang ilaw.
Ano unahin natin dito gusto mo? Ilaw?
Okay.
Okay.
Ayan, putol-putol lang tayo mga kaibigan.
Oh.
Okay, yan. Yun.
Yun. Meron pa siyang stand.
Wow.
Tingnan natin yung stand. Ayun, may stand. Parang ito din lang. Oh. Ayan. Malambot. Malambot siya. Ngayon, buksan natin ang ilaw. Ayun.
Aba.
Aba, ay maganda nga ito. Ayun, may remote.
Yun. Remote.
Itaas natin ang remote.
Charang.
Itaas natin ang saksakan. Charang.
Charang.
Itaas natin yung mga panghigpit na tornilyo.
Charang.
Charang.
Okay, and yan po.
Ayan, ikakabit natin dito.
May stand siya kasama, no? Ayan na nga.
Arto, stand.
Okay, yan.
Okay, ikakabit natin dito. Charang. Dito. Ito dito. Ah. Ito dito. Kaya. Ito dito. Charang!
Wow. Yun.
Yun, oh. Na-adjust siya, oh.
Okay, and then ang height. Yan, para ko kasi ilagay sa TikTok, di ba may mga ganun-ganon? At ito po ang ating stand. Yan po talaga, mataas po siya.
Ay, sa phone niya nilalagay, sa phone.
Magkasangkat po kami. <laughs> Ayan siya.
Ayan siya. Natutungo, naangat.
Okay. And then yung, yung height niya ay...
Yung height, ang height, are.
Ah!
Oh, may isa pang height pa uli. Ayun.
Ah, meron pala mataas nga, no?
Taas. Oh.
Mataas.
Oh.
Ay ko.
<laughs>
<laughs> Ayan, mataas siya.
Oh, naibababa natin. Oh, baba.
Diba? Ah, sige.
Tapos baba uli. Tapos tutungo siya ganyan.
Oh, wow.
Oh, oh.
Ayos.
Ayos na, no? Oo. O, sige, sasalin ko.
Hop.
Aba, ayan ito.
Wow. <laughs>
Ano mo ito? Microphone, ano? Okay, babanatan natin ng bukas.
Microphone. Condenser mic. Condenser mic.
Condenser. Okay, go! Point.
Ayan.
Ayan. May kasamang headset. Ay, may kasamang ring light din. May kasamang ring light na maliit.
O, diba?
Mm. Tapos ari ang mic.
Tapos,
Aba!
pangmalakasan.
Oh, malakasan pala ito.
<laughs> Wala ang black eh. Gusto ko sana yung black, pero yan na lang color na available.
Ah, malinis naman tingnan, no?
Ah, yes. Ah.
May kasama siyang stand. Wait lang natin, ha. Ito, dito. Hmm.
Yun.
Yeah.
Ay. <laughs> Walang bibili sa atin sa TikTok niyan. Galing eh. <laughs> Ah, lumambot. Ayan, may kasama siyang earphone.
May kasama siyang earphone. Oh, earphone.
Ayan.
Ang pula ang earphone.
Yun.
Hmm?
Yeah. Hello? Hello, mic test? Hello? Ay, di ba kaya? Ayan, so testingin natin. Ang cute, no? Ah, tapos i-ano natin to. Para wala talaga siyang sound. Di na yan, sa ilalim yata. Denoise. Yung denoise tayo. Okay, testing, testing tayo. Hello sa inyong lahat. Nandito po tayo ngayon sa ating pambalitang bulwak. Pambalitang bulwagan. May echo, no? Hello, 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 mic test. Hello. Pakinggan natin ang kanyang boses. Magandang magandang araw sa inyo lahat, mga kaibigan. Dapat nating tatandaan ang mga masasamang ugali. Wow! Para pa rin ako nasa ano eh, nangangampanya.
Hindi, meron kailangan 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 ordinahan niya.
Kasi pag may gamit na lang, ma-absorb yung sound.
Oh, tsaka okay lang. Makakalusog yun.
Okay, so uh, medyo alam kong nagulat ka dahil wala akong introduction tungkol dito. Gusto kong maranasan din yung ano, gusto kong maranasan yung isang lugar na talagang papasok ka, pupunta ka doon for the purpose of doing vlogs.
Um, sabi ko kay Dex, na nagtatattoo siya, pwede niyang ano to, para ma-promote rin yung kanyang tattoo. Ang lapit sa bayan. Napakaganda ng location. So, ito po ay, uh, kalagitnaan, ito talaga yung ano, San Vicente. Ito yung gitna talaga ng ano, gitna ng Calapan. Ayan. Malapit sa lahat. And sa isang araw, I would like to take this opportunity para sabihin sa mga gusto naghahanap ng lugar. Sabi ko kasi kay, kay uh, April, na ipopromote ko rin yung isa, i-advert, i-advertise natin kasi open na rin for, ano, open for, masyadong, masyadong close yung mukha ko, ilong ko. For rent na rin yung kabila. Ayun. So, sa mga naghahanap na ng place para magkatabi tayo, open pa po yung kabila. Papakita ko sa inyo mamaya yung size. Ngayon, back tayo dun sa ating pagrenta. Hindi ko muna ito sinabi sa inyo kasi hindi ako sigurado kasi napa-Japan tayo. Kailangan magamit natin taon-taon yung ating visa na gagamitin natin hanggang twenty twenty-five. And ang isang malaking factor kung bakit kinuha ko na to, kasi itutuloy ko po yung ating pagka-character. Naipangako ko kay Bana Ken, naipangako ko na rin sa inyo na tayo mag-girl minsan, ibang character, para may konting twist, may konting drama. Plus, yung ating kuda all about social issues, yung pagtalak natin sa mga balitang showbiz, balitang pageants, balitang, minsan, ayoko ng politika, pero minsan siyempre matatamaan din natin yan, mga about lifestyle, about personal, mga goals, love and relationship, mga love goals and, and uh, relationship goals, mga ganun, lahat! <laughs> Lakas sa ito, no? So sabi ni Dex, pag naman nalagyan ito ng laman, medyo magle-less na yan. And testing pa rin namin ang microphone mamaya kasi parang medyo hindi pa namin makapa. Yun. And uh, i-ano ko to, ilalagay ko sa yung TikTok para kung may gustong bumili ng mga nabili ko, edi parang affiliate ang ating peg para kumita naman tayo ng extra. Kailangan natin kumita ng extra. Pamasahe pa dyan. <laughs> So yun, meron tayong studio! My God! <laughs> Diba? Cute! Ang ganda ng, ang ganda ng pwesto. So, starting third week of April, sa loob po ng tatlong buwan, ito po ang ating magiging tahanan. At syempre, welcome kayong lahat. Ayan, so syempre, pagod ang ating teammate sa sobrang pag-asikaso. Magaling ito sa aspetong technical, sa kanya lagi ako naaasa eh. So, kumain kami din sa Jollibee ng kapiranggot. Kami naman ay nagbabawas-bawas sa mga taba sa katawan. Balik alindog tayong lahat, di ba?
Ay, siguradong babalik ang alindog mo doon.
<laughs>
Akit panaog yun eh.
Ayun. So maraming salamat sa inyong walang sawang pagsama sa ating bawat kembot. Meron tayong uh, bagong place sa loob ng three months. And, uh,
Kung, kung magsasucess, hindi kahit lampas three months.
hindi, may kukuha nun.
Sabi ko kuha.
May kukuha ng place na yon. Kaya sabi, okay, go. Occupy ng ano. Kung wala, ay di, yun, bahala na.
O diretso, bahala na, no?
Bahala na. Maraming salamat sa iyo, April Love Panopio. Maraming salamat sa pag-entertain sa aming mga ano, chick ever. At magamit ang inyong mm, pwesto sa loob ng ilang buwan. Yun. At yung ating mga ano, meron pala tayong mga items na i-online selling na marami.
Katulad ng,
May mga ano pa kaya, mga shampoo-shampoo pa't mga, oo, may sombrero pa.
ah, doon, maganda mag-online selling doon.
Yun ay pasample sa atin ni Ninang Shelo para nga daw matuto tayo kasi balak natin bumili sa Japan, di ba, ng mga items para mar- marunong na tayo mag-sell, sell. So, mag maghahanap pa pala ako bukas ng isang pwede makatulong sa akin sa pagsis... May alam ka ba ga?
Na,
Marunong sa online selling.
ay,
Magpapaturo ako. Magpapaturo tayo ko ng pag-online selling.
sige, hanap ako dyan sa Alapan.
Tapos, abangan nyo rin ang paghahanap ko ng chicks para sa aking mga binata. <laughs> Bago sila kapunin, gusto mo na silang, gusto ko muna silang maka, <laughs> mapabembang.
Gusto mo nang pabembangin?
Bembang, ano bago yun ah. Ayun. And, yun. So, ibang ano to, ibang bahagi ng ating ano, ibigay sa atin ng kakaibang excitement.
Oh, ibang bahagi nga, ibang kakaibang bahagi.
Ayan, sa malalaman natin kung ano ba ang drama ng nakatira sa center, nakatira, na merong studio sa gitna ng bayan.
At
Yun.
sentrong-sentro nga yun eh.
Oo. Sentro ng bayan yun. Okay. So maraming salamat sa inyong lahat. Si Fred Bato sa inyo, at mabuhay lahat ng Pinoys. Saan man sulok ng world, Robatology pa more and more and more.
And more, and more! Thank you!
Thank you.